Ano ang Julian Calendar? Ito ang ginagamit na kalendaryo noong panahon ni Kristo Jesus. Ano ang Julian Calendar? Ito ang ginagamit na kalendaryo noong panahon ni Kristo Jesus. Ang Julian Calendar ay ang kalendaryong ginagamit noon ng Roman Empire na ginagamit naman sa panahon ni Kristo hanggang sa taong 1582. Ang Julian Calendar ay nagsisimula sa March at nagtatapos sa February. Kaya kung titingnan mo ang Julian Calendar, 1 March, 2 April, 3 May, June, July, August, September, October, November, December, January, February. Yung 12 ay February, pero sa ating kasalukuyang kalendaryo ngayon ay ang Gregorian Calendar. Ang kasalukuyang panahon natin, ang ginagamit na kalendaryo ay Gregorian Calendar, nagsisimula sa January at natatapos naman ng December. So, ang bilang niyan, January is 1, 2 February, 3 March, 4 April, 5. Ang July is ang ika-7 month, 8 August, September, October, November, December. Dito natin mapapatunayan na ipinanganak ang ating Panginoong Kristo Jesus noong December 24th midnight, considered as December 25, na ginamit na kalendaryo ay ang Julian Calendar. <clears throat> Mapapatunayan natin yan dahil sa mga nakasulat sa Bible. Sa Lucas 1, versikulo 26 hanggang 28, nang ika-6 na buwan, pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay isinugo ng Diyos sa Nazaret, na isang lungsod ng Galilea, upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni Haring David. Lumapit ang anghel sa dalaga at binati ito, "Magalak ka, ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumaiyo ang Panginoon." Note, kung ibabase natin sa nakasulat sa Bible, tugma na nanganak nga si Maria, ang ina ng ating Panginoong Kristo Jesus, noong December 24 midnight, ibig sabihin 12 o'clock midnight to be considered December 25.
Explanation, as you could see, sabi sa Bible, sa Lucas 1, versikulo 26 hanggang 27, nang 6 months pregnant si Elizabeth, asawa ni Zacarias. Ibig sabihin, sa Julian Calendar, nag-umpisang maglihi si Elizabeth sa ikapitong buwan, 7 months. Sa Julian Calendar, September 24, September naglihi si Elizabeth. Po ang sabi sa Bible, Lucas 1, versikulo 13, ang sabi po sa Bible, ngunit sinabi ng anghel sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias, dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Ang iyong asawang si Elizabeth ay magkakaanak ng isang lalaki at Juan ang ipapangalan mo sa bata." Si Zacarias, asawa ni Elizabeth, ay pumasok sa templo sa month of Tishri na sa Julian Calendar ay nasa pagitan ng September 1 hanggang October 5. Tinayang naganap ang appearance ni Anghel Gabriel sa buwan ng September 22, huling araw ng paglilingkod ni Zacarias sa templo. Sa ika-23 ng September, umuwi na si Zacarias sa kanyang asawa na si Elizabeth. Ayon po sa Lucas 1, versikulo 23 hanggang 24, nang matapos na ang panahon ng kanyang paglilingkod ay umuwi na siya. Hindi nga nagtagal ay naglihi si Elizabeth. Hindi ito lumabas ng bahay sa loob ng 5 buwan. Therefore, si Elizabeth ay naglihi kay Juan sa buwan ng September 24 dahil natapos ang paglilingkod ni Zacarias sa templo noong September 23 at sa sunod ngang araw naglihi na si Elizabeth. September 24 naglihi si Elizabeth. Therefore, sabi nga sa verse sa Bible, Lucas 1, versikulo 26 hanggang 27, nang ika-6 na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay isinugo ng Diyos sa Nazaret na isang lungsod sa Galilea upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakda na ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni Haring David. Therefore, on that day of 6 months pregnant of Elizabeth, March 24 ito ang araw na naglihi si Maria, ang ina ng ating Panginoong Kristo Jesus. From March 24 to December 24 midnight, the 9 months pregnancy of Mama Mary, the mother of our Lord Jesus Christ. Therefore, napapatunayan na naayon sa Julian Calendar, ipinanganak ang ating Panginoong Kristo Jesus noong December 24th midnight, considered as December 25. Isa po sa napatunayan ay ang dahil sa Jewish tradition.
Ang pagsusunog ng insenso ay isinasagawa ng mga Hudyo isang beses sa isang taon sa ika-10 ng pitong buwan, September 10, ayon po sa Julian Calendar. Dahil sa sinusunod nila ang nakasulat sa Bible sa Leviticus 23 verse 26 to 27, sinabi pa rin ni Yahweh kay Moises, ang ika-10 araw ng ikapitong buwan ay araw ng pagtubos sa kasalanan. Sa araw na iyon, ang iyong banal na pagtitipon, mag-ayuno kayo at mag-alay ng pagkain at handog. Totoo na ang ating Panginoong Kristo Jesus ay ipinanganak noong December 24th midnight, considered to be December 25. Thank you and God bless everyone.